What is up mga kaibigan? Maglaro tayo ng Grow a Garden mga kaibigan. Ito guys ay Riplupi account ko. At ito ay hindi ko kina, ano, offline kong ginawa. Nakalimutan ko mag-record yon. Pero guys, so nga pala, matagal na pala ako hindi, hindi nag, tawag doon ulit, naggagawa ng video, kaya ngayon na lang ulit ako. Guys, mag-subscribe na kayo at ay mag-subscribe at mag-like na kayo, at salamat kapag nag-like kayo at subscribe yun. Ito, may kakao ako, may lotus. Ito nga pala guys, may lotus ako. Ito. Yan. Ooh, wala pa rin. Uy, coconut. Nga pala, magtatanim tayong coconut seed. Kasi ang dami ko ng coconut seed. Di man ako yung nagtanim ng coconut. Okay. Coconut. Dito na lang kaya tayo nag... Eh, hindi. Sirain ko na nga tong coconut. Wala naman yung kwenta. Gawin natin yung life hack, guys. Yung kuha ka ng advanced, godly, tsaka kay godly, tsaka ito. Yan. Nagtanim na. Yun. Yan. Yun. Hintay na tayo, guys. Uy, yun. Uy, ano to? Wet. What coconut? Wet shock golden coconut. Wow. Parang ito ay ano ay light bulb. Light bulb. Kano to? Ang laki pa. one thousand lang pala. Ibenta ko na nga. Pero screenshot muna. Screenshot. Yan. Screenshot na tayo.
Ayan. Ang lag na. Dami na kasi dito naglalaro guys. Oh. Dami. Tsaka ako pala guys ay pang pang pang, ano? Pang apat pangit nun. Nga pala guys, nakalimutan ko na na paano bumili dito. Sana may lightning rod. Sana may lightning rod. Bagay. Sana may nang lightning rod. Uy! Wala nga lightning rod pero may master. What? ten million? Bili nga ako. Wala na, napindot ko. <laughs> Okay, bili. Eh, tinda ko na to Lotus. Benta na natin Lotus. Oh, three thousand. Ano pa kaya yun? Yan. Tong ewan na to. Tsaka ito gusto ko to. Ay. Gusto ko to ibenta. Ang gagarala. Yan. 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 Benta na. Oh, four million. four million yun lahat. How much is this? Hindi naman yun nabebenta eh. Pati pala nabebenta yun. nine thousand. Du, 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 du. Ah. Du, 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 du. Ito nga palang pinakamalaki kong tanim. Ito lang yung coconut tree. Ang laki ng coconut tree na to. Mm-hmm. Mm-hmm. Malaki na tubo na. Hindi pa rin. Hindi pa rin. What? Sana pwede na i-hatch. I-hatch. Oh, ready na. Ready na. Teka lang. Wala. Tingnan natin dito.
Wala pa rin. Advance lang tsaka basic sprinkler. Sprinkler. Springer. Ito, ito muna. Di, nakapikit ako ah. Uy, ba't iyan? Ang dami ko ng raccoon eh. Hedgehog nga pala yan. To, sana ano, maganda naman. Ano pa, ano nakukuha? Mayroon pa ako dito ng dalawa. Night egg. Tanim ako. Tanim ako isa. Sana marami, sana mara, sana, ah, sana maganda. Oh! Wow! Echo Frog! Wow, lupit! Ayan yan. Ooh, Echo Frog nga ni. Pang ilan yun? Paborito ko yun eh. Ang akin lang kasi frog. Ngayon may Echo Frog na ako. Ay, naku. Uy, Echo Frog. Grabe. Gusto ko ng ano, may, meron ako night owl eh. Raccoon! May frog na din ako eh. Gusto ko nga to. May moon glow na ako. May star fruit na ako. Puro star fruit. Oh, gusto ko ng moon blossom. Tsaka mint. Moonflower. Yun lang. Marami na akong glow room. No, tinatakluban. Ay! Kasi yung tanim ko dito? Wow! Ang liit. Sirain agad yan. Sirain! Gusto ko yung napakalaki. Yung sin, sing laki lang na re. Yung sing laki na re. Yung sing laki na re. Gusto ko nun. What? May ganyan ako, dalawa. Isa. Dalawa. Kasi isa. Ayun, ayun. Pero maliit lang. Eh, ito lang yung pinakamalaki kong ano eh. You know, you know, yan, yan. Peach. And coconut is a giant nut. Sana makakuha ko ng ano, legendary oh, bag egg. Bag egg. Ako nakakita ng bag egg pero hindi, hindi ko nabili kasi wala akong pera. Parang four million parang pera ko, fourteen million. Hmm? Ko tanda.
What? Ang dami ko ng pera. Ang liliit ito, ang laki. Ang liit. Itong dalawa, babalikan ko ng ano, bukas. Babalik ko na ko bukas. Kung malaki lang to, maganda to. Pero ayos na yan. Meron na akong frog eh. Nakuha ko sa legendary egg. Frog. Golden. Bawal yan ibenta. Kapag yan nabenta ko. Silver monkey. Ito, frog. Di pala to. Di ko ata to ano eh. Nakuha. Bigay lang ata uh, sa akin. Ito, paborito ko to, mole tsaka praying mantis. Nakuha ko to sa ano. Nakuha ko to sa code. Kung gusto yung code, ito, ito yung code. Tawag doon ulit. Update. eleven ba yun? Wala, nakalimutan ko. Uy. Ah. Uy, dragon fruit. W update. Hello. Lupet. Ay. Bacon hair. Bigyan ko tong bacon hair. Frozen cactus. Uh, dragon fruit. Dragon fruit. Dragon fruit. Dragon fruit seed. Bala. Oh, four minutes na lang ire, oh. Gusto ko yan. Sana meron talaga. Tut, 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 tut. Oh my God, spring, spring eh. Pero wala. Tara di, oh yeah. Laki na rin. Possibility, possibility na ayun ay raccoon. What?
Sana ano yun, raccoon. Kasi gusto ko talaga yung raccoon. Pangarap ko yung raccoon. Ginagawa ng raccoon, nagnanakaw. Ya. Ya, ya, ya. Uy! Ano to? Tinutulog tin, tinutulak siya ng hamster. Hamster ba yun? Squirrel ata? Hello? Magkano to? Lulog ako. Dara di do yeah. Turu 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 turu. Ba't kaya gantong kulay? Parang moon, moonlit. Oh, what a yeah. Ay! Nasa yung aking ano? Aking kiwi. Kiwi ko. Halika nga. Ano kiwi? Ano ginagawa ng frog, pig, silver ba? Eh, alam ko na yan eh. Alam ko na yung ginagawa ng monkey. Silver monkey din eh. Ano yung ginagawa ng rooster? Yung rooster may damit. Chicken jockey! Baka ito yung sa Chicken Jockey update. Eco Frog. Ano ginagawa ng Eco Frog? Ang ganda ng Eco Frog. Ang ganda ng kulay niya. Nako, naglalag. Ay, hindi. Siya ba yung naglalag? Wow, sana all. Meron siyang Easter egg. Uy, sana all. Di ko naabutan yung Easter egg. Ano? Easter egg. Tara magburaot. Please. Ano tawag dito? Fruit ba yun?
Ooh, gusto ko ng Easter egg. Mag-candy too. Hindi ko kasi naabot yung Easter egg, ano, update. Sino nakaabot ng Easter egg update? Sana all. Sana all na lang. Lok na puno. Tara dito, yeah. Dito ako. Please, Easter egg. Please, Easter egg. Bala na nga ni. Wala. Oh, legendary egg! Wow. Sana makuha ko ang turtle. Turtle. Sana lightning rod. Sana may lightning rod. Wala pa rin. Grabe naman. Tagal na eh. Hanggang ngayon, wala pa rin lightning rod. Ay, oo nga pala. Tara, magbenta muna. Wala na akong pera. Dapat hindi ko yung mahawakan. Dami oh. Ay! Kuha ko yung ano. Kung ano tawag doon ulit. Dra... Dra... Dragon fruit. Ano kaya ito kakao? thirty-one minutes na lang. Put my little shoes on. Bala na nga, benta ko na lang tong lotus. Ulit yun, lo, lotus. Lotus. Bininta ko na ba? Bininta ko na, guys.
Kano to frozen cactus? How much is this? Frozen cactus, nasaan yun? Uy, bawal ibenta yung ano, Eco Frog. Kapag yun nabenta. Tsaka itong coconut. Tsaka itong frozen cactus. How much is this? Tingnan mo. Benta na yan. Eh, oh, ayos na yan. Tu, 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 du, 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 du. Guys, kaya matagal po akong wala ay nagbakasyon po ako. Eh, eh, basta, bakasyon ako. Balik na ako. Guys, salamat ga, salamat sa ano guys, sa fourteen subscriber ba yun? fourteen ba? fourteen ba? O ano? fifteen. Basta, salamat guys ha. Kapag nag twenty talaga, promise magpi-face reveal na ako. Sana. So, gusto ko makuha tong otter. Si otter, tsaka turtle, tsaka polar bear. Basta, sa dalawa. Uy! Guys, parang dito na magtatapos yung ating video kasi matutulog na po ako. Sana nag-enjoy kayo sa aking channel. Please hit the like button and subscribe button and peace out. Goodbye! Oh, ang lupit ng update, guys. Guys, oh, ang lupit. Nakakuha ko ng chicken jockey. Ang lupit, guys. Naghintay talaga ako eh. Naghintay ako. Naghintay ako ng oras. Ang lupit talaga ng update na to. Sana. Hindi ko to mabili. Beanstalk. Yan. Ang lupit, guys. So, tawag doon ulit. Meron akong ito. Ang tawag nito ulit. Mm, blood banana. Tsaka itong Yung parang, nasan yun? Basta guys, bye-bye.